Ilang araw na rin ang lumipas nang mapag-alaman ng publiko ang hiwalayang naganap sa pagitan ni Kim Chiu at Xian Lim. Tila hindi pa nga rin makamove on ang bawat isa dahil sa tila ay biglaan nilang paghihiwalay. Matapos nga ang rebelasyon sa publiko ay umani rin ito ng iba't ibang reaksyon at maging iba't ibang kwento dahil tila daw umano ay nagkaroon ng third party. Ayon pa nga din sa mga netizens ay tila nga nasasangkot ngayon ang isang aktor kay Kim Chiu, kaya naman dahil sa ingay ng kanilang hiwalayan sa publiko ay napagdesisyonan na ni Xian Lim na magsalita para malinawan ang bawat isa sa totoong rason ng hiwalayan ni Kim Chiu at Xian Lim. I know that all of you are still curious about how we ended up our relationship and what is the reason behind it. I don't know kung nasa tamang lugar ba ko para sabihin ta sa inyo, but we ended up because I want her to choose her happiness. Masakit para sakin pero it fine as long as she is happy. Dahil nga rito ay napag-alaman ng lahat na isa third wheel nga ang pangunahing rason ng kanilang hiwalayan.